Hello, good morning mga kabiyahero. Dito tayo ngayon sa may EPSA. Katulad nga na sinabi ko nung nakaraan natin vlog, ay magpo-focus muna tayo sa mga dapat natin kailangan gawin. Umpisa ulit natin ang ating mga biyahe. Dito tayo ngayon sa may Angeles Magalang Bypass Road. Ito kung napapansin nyo mga kabiyahero, dito sa mismong tulay ay may mga poste na ng ilaw. Kasi nung una-una pa nilang ginawa to ay wala pang mga poste. Pero pagkatapos na itong lugar na to ay wala pa mga poste mga kabiyahero. Na sana soon ay magawa ito ng mas maaga. Nagsisilbing ilaw lang ay yung mga ilaw ng mga ating mga kabiyahero, yung mga motorista natin. Ngayon ay araw ng Lunes, September 18, 2023. May isa na namang spot ang ating pupuntahan ngayong araw. Ito ay sa syudad ng Mabalacat City. Pero dadaan tayo mismo sa loob ng Clark dahil yun ang pinaka-accessible na daan para mapuntahan nyo ang lugar na yon. Ito ay ang Haduan Bridge. Ngayon ay rush hour dahil magsimula alas 7 ng umaga hanggang alas 8:30 ng ngayong umaga din ay sarado ang daan dun sa may papuntang Marquee Mall para malesen yung pinaka-traffic doon sa lugar na yon. At kaya may mga ganitong bypass road ay para mabilis ang access ng mga daan pumunta sa Balibago at saka Angeles. Kanan na tayo dito. To, rush hour naman ito mga kabiyahero dahil umpisa ng linggo at klase ng mga kababayan nating mga maliliit. Dito na tayo sa may Mountain View. Naway maganda yung panahon natin ngayon mga kabiyahero. Kita nyo naman sa taas ay maganda ang panahon natin. At naway huwag sana tayong ulanan ngayong araw. At para makita natin yung ganda ng Haduan Bridge. Nagkukumpul-kumpul yung mga traffic dito mga kabiyahero. Ibang klase itong ano to, tricycle na to. Tingnan mo ligid nyo, parang ano, parang sasakyan eh oh. Maganda yung naisip nito oh. Itong sidecar na to. Central Fuel 6320. Ang mahal ng gas ngayon mga kabiyahero.
Sa kanan ko mga kabiyero, ito ang SM City Clark kung saan tayo nagtrabaho ngayon. At sa kaliwa ko naman ay ito ang Clark City Front. Okay, kaliwa na tayo dito. Kung dire-diretso yun mga kabiyero, ito yung papuntang mga Midori, mga Sis Hotel. Ayan, yung Royce Hotel.
Ito kabiyahero, itong binabagtas natin ay papuntang Aqua Planet. Ito ang pinakamalaking water theme park sa probinsya, dito sa probinsya ng Pampanga. Madadaanan natin yun at dahil doon din tayo dadaan doon sa mismong likod na kung saan yung pinaka-access na daan papuntang Haduan Bridge. Tignan natin kung gaano kaganda itong bridge na to. O pwede ba siyang daanan ng motor o tao lang? Tignan natin. Ay kung bago ka pa lang sa channel natin mga kabiyahero, ay huwag mo na rin kalimutan na i-like at i-share ang video na to at mag-subscribe na sa ating channel. Dahil sa mga nanonood pa sa atin ay hindi halos naka-subscribe. Sa pag-subscribe natin mga kabiyahero ay kapag na-hit na natin yung target para matulungan natin yung mga bata na nakilala natin sa mga biyahe natin. Kaya ito yung sinasabi ko na pinakamalaking water theme park dito sa probinsya ng Pampanga. Ganda eh, no? Subukan din natin maligo dyan. Tignan natin kung magkano yung mga rates. At para makita rin ninyo yung ganda nitong water theme park na to. Ayun, no? Ang ganda. Ayun, para may giant embudo dun, oh. Kaya mga kabiyero, 5 minutes na lang o katumbas ng 1.8 km yung bibiyahin pa natin. Tingnan mo daan na ito mga kabiyero. Medyo malayo-layo pa itong biyahe na to. <laughs> Ito yung dinadaan natin mga kabiyero. Ayun, oh. Rough road. Maganda na yung ganito. Hindi katulad na napunta natin last, yung maputik na daan. Daan-daan lang dahil mabuhangin. Tingnan natin kung gaano kaganda tong lugar na to.
Oo. Tingnan mo itong daan na to. <laughs> Oo. Ay, bundok naman. Ang bundukan. <laughs> Ya, ya, ya. Ay mga kabiyahero, 500 meters na lang. At makita na natin itong Haduan Bridge. Dahil first time pa lang natin pumunta rito sa lugar na to. May mga komunidad rin pala rito. Ah, mga kaibigan nating Aita. Hello po, good morning po. Oh. Ano yung mga outreach program nila. Ay, ito. Pababa lang yung daan dito mga kabihero. Hello mga kabiyahero, dito na tayo sa may Haduan Bridge. Dito sa may Barangay Haduan, dito sa may loob ng Clark yung accessible na daan niya. Ito yung Haduan Bridge mga kabiyahero. Ayan o. Yan. At may kasama tayong maliit dito. Ayan o. Ano pangalan mo?
Channel po.
Ilan taon ka na? 4? 4 ka na? Ah, tara. Punta tayo sa may, ano, tayo sa may gitna. Ayan o. Ayan, kasama natin si Jun. Wala kang tsinelas. Na, saan tsinelas mo? Baka may matamaan ka dyang ano. Dahan-dahan ka lang ha, baka bigla ka lumusot. Ay mga kaibigan, dito muna tayo. Tayo sa gitna. Experience ulit natin itong hanging bridge na to. Iba na experience natin doon sa may Zabali Hanging Bridge. Ayan o. Ito yung Haduan Bridge. Ayan o. Ito yung Haduan Hanging Bridge. Ito yung pinaka-accessible na daan nila. Papunta doon sa may Haduan Village. Yan. Napapansin nyo, ayan, may mga butas-butas pa. Ayan, doon sa may dinaanan natin doon, ayun o. Mga kabiyero. Ayan. Sa ilalim niya ay ilog. Ilog na hindi mataas. Parang na siyang sapa. Yung kapal ng kable nito tsaka mga bakal, oh. Para maging safety yung mga Turista na pupunta rito. Parang paraiso yung nakita natin dito mga kabiyahero. At kasama natin si Jonel. Mga puno, ay mga bundok, ayun oh. Bundok na makita nyo dito. Ayun pa yung mga kabundukan oh. Ayun mga kabiyahero, ayun yung motor oh. Pero yung motor natin hindi pwede, baka biglang lumusot yung motor natin. Kaya dahan-dahan lang sila. Hello po, good morning po. <laughs> Ayun lang, yung mga kababayan natin nga ita. Mga mababait yung mga lokal dito mga kabiyahero, kaya dapat respetuhin din natin yung lugar nila dito. Sige mga kabiyahero, tingnan natin sa taas. Pataas yung dadaan natin ngayon mga kabiyahero. Let's go na. Mga kabiyahero, nakita na natin itong Haduan Hanging Bridge. Sa mapa ay nakalagay siya ay Haduan Bridge. Pero sa actual ay isa pala siyang hanging bridge, mga kabiyahero. At kapag pupunta kayo rito ay onting ingat lang dahil hindi pa sementado itong lugar na to. Kaya dahan-dahan lang at isang sasakyan lang ang kasya. Mga motor pwede pa. Kaya dahan-dahan lang ang pagpunta rito. Mga kabiyahero, ito muna sa ngayon. At samahan nyo pa ako sa mga susunod pa nating mga biyahe. Okay mga kabiyahero, ride safe, feel safe, let's go!